Nag-iihaw tayo ng baboy para sa preparation ng conclusion ng novena prayer ni Auntie Evelyn Tangunan. Ito ay uh, walang halaga ang preparasyon na to kung hindi matatapos ang padasal o prayer for the departed. Ang pag-aano ng pakain na ito ay pasasalamat o thanksgiving para sa mga nagmamahal sa mga yumao.
Ang kape na extra eh. Ngayon ka palang may extra.
Walang halaga lahat ang mga pagkain na to kung hindi ang padasal o prayer. Kaya imbitado po kayong lahat
Tapa lang.
Tapa lang.
Okay.
Ay, hindi, anda ko lang din.
Hindi.
para dumalo at maki to remember Auntie Evelyn sa pang dalawang taon niya na po sa langit kasama ang kanyang mahal na asawa. Ang mga magkakapatid, magkapatid ay nagpapasalamat sa mga pumunta at tumulong sa paghahanda na pagluto para sa handa sa mga dumalo, lalo na sa nobena. Yan lang po. Maraming salamat. At sana'y magsama-sama tayo ng maluwag. Salamat po. Thanks for watching. Don't forget to like and comment and to send star. <laughs> Itong ginagawan to ay bagnet o lechong kawali sa Tagalog.
Yung pa, kabil na ba sa nga kalma?
Ito ang tinatawag namin na igado. Paluto na po ito.
Ah, maliwayaw.
Ito ay hindi nawawala sa handang Ilocano.
Nakasigaw. Bangkay.
Igado.
Pinya di jay. Awan pinya.
Adobe, adobo.